Bansang Israel pinili ng Diyos na gustong sakupin ng mga karatig bansa. At alam natin na nangyayaring digmaan sa Israel at sa Gaza. At anong gagampanin ng mga Israel sa mga huling panahon? Ito ang pag-uusapan natin sa video na ito. Kaya ang katanungan, bakit hindi masakop-sakop ang bansang Israel? Sapagkat alam natin, ang bansang Israel ay pinili ng Diyos, isang maliit na bansa. Ngunit pinili ng Diyos upang maglingkod sa Kanya. Isaiah 44 verse 1. Gayunma'y dinggin mo ngayon, Ho Jacob, na aking lingkod, at Israel na aking pinili. At kahit gusto itong sakupin ng mga karatig bansa, hindi magawang masakop sapagkat kakampi ng Diyos ang bayang Israel, sapagkat ang bayang Israel ay pinili ng Panginoon Diyos. Itinalaga ng Diyos noon pa man. Sa panahon ni Abraham, ni Isaac at ni Jacob, pinili na ng Panginoon Diyos ang bayang Israel. At ang bayang Israel ay pinili ng Panginoon Diyos at may protection ng Panginoon. Mababasa natin to sa Isaiah 41 verse 8. Ngunit ikaw, Israel, lingkod ko, Jacob na siyang aking pinili, na binhi ni Abraham na aking kaibigan. Verse 9. Ikaw na aking hinawakan mula sa wakas ng lupa, tinawag kita mula sa sulok na yaon, pinagsabayan kita, ikaw ay aking lingkod, aking pinili ka at hindi kita itatakwil. Verse 10. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasaiyo, huwag kang manlupaypay sapagkat ako'y iyong Diyos. Aking palalakasin ka, oo, aking tutulungan ka, oo, aking alalayan ka ng kanang kamay ng aking katwiran. Verse 11, narito silang lahat ng nagagalit sa iyo at mangangapahiya at malilito silang nakikipaglaban sa iyo ay papanaw at mapapahamak. Sa mga nagnanais na sakupin ang bansang Israel, hindi magawa nilang pulbusin ang bansang Israel sapagkat ito ay pinili ng Panginoon Diyos. Pinili ng Diyos upang maglingkod sa Kanya, at kahit burahin sa mapa ang Israel ay hindi nila magawa sapagkat may makalaking plano ang Diyos sa bansang Israel sa darating na mga huling panahon. 1948, nagkaroon ng labanan ng Arab countries laban sa Israel at nanalo ang Israel. Nasakop ng Israel ang West Bank, Estados ng Israel at Gaza Strip. 1967, nanalo ang Israel sa Six-Day War laban sa Syria, Jordan at Egypt.
At ngayon sa ating panahon, ngayon 2023, ginulantang ang Israel ng Hamas. Ang digmaang Israel-Hamas ng 2023 ay isang patuloy na labanan militar sa pagitan ng Israel at mga militanteng Palestino pagkat pinamumunuan ng Hamas. Nagsimula ang labanan Oktubre 7, 2023 na may pag-atake ng mga barerang raket na hindi bababa sa 3,000 raket na inilunsad mula sa piraso ng Gaza laban sa Israel. Kaagapay nito ay tinanyag na 2,500 militanteng Palestino ang sinira sa gabal ng Gaza, Israel na inatake ang base militar at pinatay ang mga sibilyan. At ito ang nangyayari ngayon sa bayan ng Israel. Nagkakaroon ngayon ng digmaan laban sa mga Pilistino, Pilistinong Hamas. Kaya ang katanungan, bakit hindi mabura-bura ang bansang Israel sa mapa? Ang sagot, sapagkat may malaking gagampanin pa ang Israel sa mga huling panahon. Sa huling mga panahon, magaganap ang pagtatayo ng Third Temple. Ang una at ang ikalawang temple ay nasira at magaganap sa mga huling panahon ang pagtatayo ng Third Temple. Pangalawa, magaganap ang pag-upo ng Antikristo. Lalabas na ang Antikristo at maghahari sa loob ng 7 taon. Ito ang dadaya sa maraming bansa, maraming tao, maging ang may pananampalataya ay madadaya din dahil sa kababalaghan ng Antikristo. Ang pangatlo ay ang pagtayo ng dalawang saksi. Revelation chapter 11 verse 3, At may ipagkakaloob ako sa akin dalawang saksi at sila'y magsisipanghula 1,260 araw. Nararamtan na magaspang na kayo. Ang mga ito'y dalawang punong olibo at sa dalawang kandelero at nakatayo sa harapan ng Panginoon ng lupa. At kung nasain ng sinuman na sila'y ipahamak, ay apoy ang lumalabas sa kanilang bibig at lumalamon sa kanilang mga kaaway. At kung nasain ng sinuman at sila'y ipahamak, ay kailangan mamatay sa ganitong paraan. Ang mga ito'y may kapangyarihan magsara ng langit upang huwag umulan sa loob ng mga araw ng kanilang mga hula. At may kapangyarihan sila sa mga tubig na mapaging dugo at mapahirapan ang lupa sa bawat salot sa tuwing kanilang nasain.
At pang-apat, ang pagbaba ng ating Panginoong Kristo upang iligtas ang bayan ng Israel laban sa mga kaaway. Dito sa pagbaba ng ating Panginoong Kristo, maghahari ang Panginoong Hesus 1,000 taon. Siya ang magro-rule sa panahon na yan. At pagkatapos ng 1,000 taon, magaganap ang Battle of Armageddon. Doon na po ang huling labanan ng Panginoong Hesus at ng kaaway. At pagkatapos noon, itatapon ang kaaway doon sa dagat-dagatang apoy. Kaya mga kapatid, may malaking plano ang Diyos sa bayang Israel. At ang bayang Israel, ito'y pagpapala sa ating mga buhay. Sapagkat kung hindi pinili ng Diyos ang bayang Israel, eh wala tayong binabasang Biblia. At ang Biblia, isang susi upang malaman natin ano ang nakasaad na sinasabi ng Biblia sa ating panahon. At ngayon, nagaganap na ang mga nakasaad sa propesiya ng Biblia. At mga kapatid, nawa tayo ay maging handa sa papalapit na papalapit ng pagdating ng ating Panginoong Kristo. Sapagkat ang Panginoong Hesus ay malapit nang bumalik. Nawa, marami tayong natutunan sa video na ito at magbigay kaalaman, babala sa ating mga buhay na napakahalaga na tayo ay maglingkod habang nabubuhay sa ating Panginoong Kristo. Nawa, pagpalain tayo ng Panginoong Hesus. God bless sa inyo lahat.